Daddy, share natin sa kanila. Ito guys pala, may bago kami na-discover. Since nagpagawa kasi ako ng salamin, pero hindi ko siya masyadong inintindi. Basta nagpagawa lang ako, mas may grado na daw yung mata ko. Tapos, yun pala, kahapon ko nalaman kasi dapat magpapa-contact lens ako.
Okey. Hmm.
Di ba dapat papagawa ako ng contact lens? Kaya lang hindi ako pwede pa ngayon kasi nasa ano daw ako, positive, positive, positive Kimberlot ako. Something mata ko positive, no? Napaka-positive ko. Nag-reflect din talaga sa tao pag ano yun. <laughs> Ayun nga. Positive daw yung eyes ko. Tapos, hindi siya pwedeng i-convert parang sa grado plus yung... Basta, if ever man, gagastos ako ng... Kasi grabe daw astigmatism ko. Gagastos daw ako ng medyo mahal. Mga three thousand plus para sa contact lens. At, ano pa siya, kaya gagawin natin or papagawa pa yun. So, ngayon, we found out that, ano pala ako, farsighted ako. Kaya pala pa nagpo-phone ako, pa nagaganito ako, pag sobrang ano, lumalabo na yung mata ko, pag super lapit. Tapos ngayon, yun nga nalaman namin na sabi namin, ay, farsighted pala ako. Tapos ito naman si Heinz, ito kapakita ko na. Ito pa lang si Heinz, um, near naman, di ba?
Near.
Nearsighted siya. So, na-real-, na, na-realize niya kahapon na habang kumakain kami. Pakita ka naman. Na-realize niya kahapon na habang kumakain kami, sabi niya, kaya pala daw pa nagda-drive siya, nag-aaway kami. Hindi kami nag-aaway sa bahay. Masyado. Ano mga petty, ano lang, simple things lang, pero walang away.
<chuckles>
Pero pag nagda-drive ako, pag nagda-drive siya, mainit ulo ko or something. Kasi, sabi ko sa kanya, nakastop na yung harap mo, bakit ikaw naka, ano pa, ganyan. Tapos, oh, ba't di mo nakita yung ganyan, ganyan? Sabi niya, sabi niya, hindi nakita ko yun, pero ang mangyayari dun, magsastop siya kapag malapit na. Kasi ako pala, farsighted ako. Sabi ko, pag sobrang farsighted ko, future mo palang gagawin mo palang, alam ko na yung gagawin mo. <laughs> So, ano yung na-realize mo kahapon? Ba't tayo nag-aaway?
Yung mga differences sa mata natin, 'di ba?
Mm.
Um, mas mas ano, mas, ah, ah, mas intense yung malayo palang nakikita mo na compared sa akin na, ah, bago pa lang, m mal ah, mala malapit makikita ko pa lang.
Mm. Mm. Malapit. Oo, kaya pala parang sabi niya, at least something na mas nag-, magandang, ano sabi mo?
Inintindi namin 'yan, eh, yung ano, yung mas naintindihan namin 'yang ano, yung ganap.
Mas naintindihan natin. Ganap. Mm. Kasi nga, parang sabi niya, ah, kaya pala ikaw minsan nagre-react ka na na nakita mo na siya or may nakita ka na sa kalsada. Ako, hindi pa.
Kasi minsan sabi niya naiinis ako. Nakita ko, nakita ko na, nakita ko na. Nakita mo eh, ba't ka dapat nag-stop ka na malayo pa lang? Ganon. Kasi ako, defensive driver din ako. Siya kasi since nearsighted siya, ganon yung scenario namin. So ngayon, malilesa na yon kasi maintindihan niya na ako kapag ano, di ba? Ba't ka natatawa?
Mm. <laughs>
Maintindihan niya na ako, sabi ko, Dad, meron something, ano, stop ka na. Or Dad, may something na, di ba?
Mm.
May maintindihan mo na. Hindi yung defensive pa siya lagi, lagi, lagi niya nasabi, nakita ko na yan, nakita ko na yan.
Hmm.
Ako naman, kung nakita mo, Dad, nag-stop ka na. Ganon.
Kaya pala. Kaya pala.
Hmm. Mm-mm. Yun lang. Something lang na nakita namin na at least mag-i-improve ulit. Mas mag-i-improve pa yung samahan namin. Wala tayong pag-aawayan.
Mas mag-i-improve yung ano natin.
<laughs> Paano wala tayong pag-aawayan kasi isa yun.
<laughs>
Wala na, wala na.
Hindi.
Wala na kaming pag-aawayan.
Walang thrill.
Wala nang, iba na, sa ibang bagay na lang yung thrill natin.
<laughs>
<laughs> Kaya sa mga ganyang bagay, okay tayo. So, sa ibang bagay na lang, lag-, lagyan natin ng thrill.
Ah. Yeah.
<laughs> Sige guys, yun lang naman. Yun lang yung na-realize namin kahapon habang kumakain, habang nag-aantay kami. Saan ba tayo kumain? Ayoko nang banggitin kasi mali yung pag-pronounce ko noong una. Kinorek niya.
Kiwami.
Ano ba sabi ko?
Kimawi. <laughs>
<laughs> Sabi niya, huy, mali yung sinabi mo.
Kim
Ko, ay, ano nga ba yung sinabi?
Kiwami.
Pero nasa, nabasa ko kay Ma-, Kiwami, pero nabasa, ang nasa isip ng sabi ko, Kimawi.
Hmm.
Oh. Sorry naman. Yun lang naman guys. Bye!